Hello, good morning mga friends. Ayan, nandito tayo sa puno ng balimbing. Ang daming bunga mga friends. Ayan, ang mga bunga niya oh. Ang daming bunga. Tikman natin ang ano bunga niya. Wow. Sobrang asim. Bagay sa ano to mga friends, sa mga naglilihi. Asim, sobra. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Hindi naman makakain. Dahil sa sobrang asim. Balimbing. Ayan mga friends. Daming mga nahuhulog sa baba oh.